So what's up po sa inyo mga kapar. So ngayong araw ay ang gagawin natin ay magtatapon muna tayo ng vitamins dito sa palayan natin, yung ano, potash. Kasi nagbunga yung palayan natin. So ayan, shout out muna tayo kan Eli V Vlog. So maraming maraming salamat po sa pag-subscribe sa YouTube channel natin. Shout out po sa inyo. So ayan, pupunta na tayo. So, nandito yung ano, tatapon natin, vitamin sa palayan natin. So tara na. So ayan, nandito yung ano, doon tapos na, dito na lang, dito tapos na din, dito tapos na, dito na lang yung tatapusin natin. So ayan, shout out po sa kan Ili, Ili V Vlog. Maraming maraming salamat po sa subscribe sa YouTube channel natin. So ayan, sisimula na tayo. So ayan guys, magtatapon na tayo para matapos na.
So, ayan guys, tapos na yung pagtatapon natin ng abono na potash. So, ayan. Maraming maraming salamat talaga. Paki-follow na lang at like and share sa Bongz Vlog ko pala at saka sa YouTube channel natin, Bongz Vlog din. Paki-subscribe at paki-click sa notification bell para updated kayo sa mga videos natin. So, bye bye. Maraming maraming salamat talaga.